Yo, what's up guys? So magandang gabi po. So ayan na po, bibili na naman po ako ng sigarilyo. Dahil wala naman po kaming sigarilyo. So punta tayo sa tindahan. So mula sa bahay namin guys, malayo-malayo pang konti yung tindahan na binibilhan ko ng sigarilyo. So alam mo dito guys, madami talagang tao dito sa amin kasi parang ano to eh, iskinita sa amin guys. So ayan, pagka nabili kami dito guys, siyempre pila muna kasi ang daming tao. Daming bumibili dito ang tindahan na to. So antay, nagantay ako dito. Ayan. So siyempre pila tayo. Dahil masunurin tayong tao. <laughs> Yeah. So yun pala guys, ang mamahal na ng mga bigas ngayon, no? Ayan, no? Grabe, ang mahal. Di mo akalain yung mga bigas ngayon. So ayun guys, no? So pila muna tayo. Dahil nga natapos na ako, nakabili na po ako ng sigarilyo guys, no? Susunod na naman ako guys, na bibili naman po ako ng ulam doon sa ate ko guys, sa barbecue nila guys. Kaya ayan, konti na lang yung mga ano nila guys dahil madami na pong nabili. Sabi ng ate ko, so wala na yung manok. So yan, isda na lang, barbecue, atay, tsaka mga laman loob. Ayun po. So, syempre namimili din ako guys ng aking ula, uulamin ngayong gabi. Ayan. So tinatanong ko yung ate ko kung magkano itong isang bangos. Ang mahal naman, one seventy guys. Grabe, ang mahal na nga yan na mabilihin guys. So kailangan talaga tayong kumayod ng kumayod guys para um, <clears throat> dahil para mabili natin ang gusto natin. Tsaka ang mahal ng mga bilihin ngayon. So, uh, yun na nga pala guys, no? So, nag-antay muna ako ng aking order. So, kumuha po ako ng isang bangos guys. Tsaka dalawang barbecue, tsaka yung isang atay guys. So, ayan guys. Antay tayo kung kailan maluluto yung ating um, in order. So, ayan na guys, no? Ayan na lang po. Bye! So, ayan guys, no? Nakuha ko na yung aking order. Uwi na tayo. Ayan, yun. Bangos. Tsaka sigarilyo. Yun po ang nabili ko ngayon guys for today's video. Ayan. So, thank you for watching and bye!